Morning mga langga, share ulit tayo ng gospel. Ang ating babasahin ngayon ay ito ay mula sa mga awit na sinulat ito ni Haring David. Ang sabi niya dito, linisin mo sana ang aking karumihan at patawarin mo ang aking mga kasalanan. So, ano ba ang matututunan natin sa ating mga kasalanang nagagawa? So, dito, sinasabi ni Haring David na siya ay nagsisisi sa kanyang mga kasalanan at kinikilala niya ang kanyang mga nagawa, mga pagkakasala, at siya ay nanalangin upang siya ay kaawaan ng ating Panginoon. At hiniling niya sa Diyos na siya ay linisin sa kanyang mga pagkakasala at alisin sa kanyang puso ang mga kabalisahan. So, tayo naman, kapag tayo ay nagkakasala sa ating Panginoon, hinding-hindi tayo maaring hindi tayo magkaroon ng guilt na nararamdaman. Kaya wala rin tayo ibang dapat gawin sa Panginoon kundi ang ipagtapat natin sa Kanya kung ano man ang mga nagawa nating kasalanan at hilingin natin ito sa Panginoon na tayo ay patawarin upang mawala sa atin ang ating mga uh, kabalisahan sa ating mga puso dahil sa ating mga nagawa. Kaya mga kapatid, dapat hilingin natin sa Diyos kung ano man ang ating mga nagawa. At ang Panginoon, once na siya ay nagpatawad, hinding-hindi niya niya ito babalikan. Kakalimutan niya ang lahat, anuman ang mga kasalanan nating nagawa sa Kanya. Amen?